Enrique Gil may pinagseselosan na male actor sa ABS-CBN. Kapamilya aktor na si Enrique Gil inamin sa isang interview nito kay Toni Gonzaga na meron itong pinagseselosan na aktor sa ABS-CBN, dahil sa umano'y masyado itong malapit sa kanyang kasintahan na si Liza Soberano. Ayon kasi sa isang interview nito ay naitanong daw mismo ni Toni Gonzaga sa kanya kung meron ba siyang pinagseselosan na nagiging katrabaho ni Liza Soberano. Bago pa ito masagot ng aktor ay tumawa pa ito dahil nabigla sa mga tanong ni Toni sa kanya. Hindi naman ito nagpaligoy-ligoy at diretsahang sinagot at inamin na meron, ani pa ni Ken, "Yes, hindi lang isa kundi madami and meron akong pinaka-pinagseselosan, masyado kasi siya malapit kay Liza. But I can manage myself naman, iniisip ko lang na trabaho lang yon," pahabol pa nito. Wala pang isang araw ay kumalat na ito sa buong social media platform na kung saan pinagkaguluhan ng mga netizen ang pag-amin ni Ken. Ayon pa sa mga netizen, napaka-gentleman talaga ni Enrique dahil napipigilan nito ang pagseselos at sana daw ay wag itong magbago. Ilan pa sa mga netizen ay gusto mag-reveal kung sino-sino ang mga pinagseselosan ni Ken sa mga kapamilya aktor sa ABS-CBN. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.